Ang daming naka Honda Click dito sa lugar namin. Halos pare-parehas na itsura ng Honda Click namin. Pati nga yung carbon garnish eh, yung fake carbon garnish. Yung iba meron na rin, kaya halos kamukha na rin ng akin. Kaya napag-isipan ko na tanggalin to at palitan ng ibang design. Kaya naghanap ako online kung ano pwede ko ilagay dito sa kilay ng Honda Click version 2. At nahanap ko itong tint na pwedeng ilagay dito sa kilay niya. Pre-cut na siya kaya ididikit mo na lang. Pero bago natin idikit yon, tanggalin muna natin yung mga residue gamit yung Kobe sticker remover. Pag di mo kasi tinanggal yan, posibleng magkaroon ng bubbles o mga angat sa mga parts ng sticker na pagdidikitan mo. Then after tanggalin yung mga sticker residue, lilinisin natin to gamit ang sabon at saka tubig. Then patutuyuin natin, mga siguro 10 minutes lang naman. Tapos i-check uli natin kung may mga naiwan pa ring residue. And once siguradong tuyong-tuyo na tayo, pwede na tayo mag-proceed sa pagdikit nitong tint. Ang ginawa ko, inon ko yung ilaw para makita ko kung saan talaga dapat ilagay yung tint. Mas madali mo makikita kasi kung saan mo siya ilalapat kapag naka-on. Ito naman kulay orange, itatapat natin siya sa turn signal lights. Ang pinili ko kasing kulay dun sa mismong kilay is parang smoke lang, ayoko nang masyadong makulay. Kung magbabrowse nga kayo online, marami kayong color combinations na makikita doon. Pwedeng purple, pwedeng blue, black, clear, at iba pa. And after about mga 30 minutes ng installation, ito na ang final output ng ginawa natin. Di ba nag-iba na yung itsura niya, mas madali mo na makikilala yung motor mo, lalo na kung magkakatabi kayong naka Honda Click. Sa tingin nyo, kailangan ko ba bang magpalit uli o okay na tayo dito? Muntik ko makalimutan sabihin sa inyo, ang nagastos ko dito nga pala ay around 300 pesos including shipping fee. Kita-kits sa daan!